Yan, ganyan po gagawin natin sa sayote, no? Para mawala yung dagta. Ayan. Ayan, tapos hihiwain lang natin siyang ganito, ano? Maninipis lang ang ating sayote. Ayan. Start na tayo magluto. Uy, start na po tayo maggisa. Uy, Maria Josep, ang bango, mga kaGiGiL, talaga ng bawang at sibuyas pag ginigisa. Sarap. Nakakagutom na kagad. Ay, ayan. Kamatis. Again, lutuin maigi ang kamatis, mga kaGiGiL, ano, para lumabas yung kanyang sarap. Ayan. Durug-durugin po natin yung kamatis natin, no, para lumabas yung kanyang lasa. Mas masarap. Lagay po natin ang ating giniling na pork. Ayan. Gisa-gisahin muna. Yan, pag nagisa na po, lalagyan na po natin ng tubig. Mainit po, ano? Yan. Pakuluin po natin. Lalagay po tayo ng cubes. Ayan. Pag kumulo na po at lumasa na yung ating pork, lagay na natin ang ating sayote. Ayan. Gisang sayote po ang ulam natin with giniling. Simmer po lang natin to, no, ng mga 5 minutes. Lalagay po tayo ng paminta para pampasarap. Ayan. Luto na po ito, no? Hindi dapat pinatatagal kasi malambot naman ang sayote. Takpan na po natin ang ating sabaw. Ay my God, ang sarap. Kami po kasi gusto namin may sabaw, ano? Para hihigop tayo ng sabaw. Masarap sa pakiramdam. Kain na tayo, mga kaGiGiL.